Hello mga kaabos, panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Nandito kami sa Umbi, Ihaw-ihaw. Ayan. Sinama kami ni sa anak namin ni Marco sa Kanilin. Ayan. Kasama kami si Karin, si Apo ko si Laika. Kaabos. Ayan. Ang daming lulutuin namin. Sus, tapos ano lang kami? Anim lang kami, pampito sa apo kong maliit.
Dapat kasi yan sila ano.
Ay, nako.
Tal, dito na sila tira, magsakar na pa yan sila karnet eh.
Dami niyan mga kaabos, oh. Oh.
Sino?
Oh.
Si Junior saka si Ronald.
Oh. Bakit?
Daddy.
Di ba magsakar sila karnet sila nga para pag anytime na ano,
Daddy.
Kaya nga,
sila mahirapan. Kailangan talaga dito may kotse.
hindi. Kung gusto lang maapas, pwede ko mas sunduin.
Yun na nga, kung gusto lang nila.
Daddy.
Ano, kailangan din talaga nila may ano pa. Sarili sila, dito na daw ata sila tira. Hindi naman yan sila.
Ay, oo, ay.
Mga anak nila dito naman yan.
Sinabihan ko niya Junior eh.
Kasi alam mo magkumpra-kumpra. Yung pagbilang butaan ng Ronaldo, dapat
Ara cooking
isa sa kanila may ano na eh. Sabihin kasi gastos daw. Gastos ba yung mag-aral?
Ang gasto sa,
Dapat full na
Parehas lang, nagko-commute sila.
huwag mo isipin ang gasto sa pag-aral.
meron kaming mahabang ganun. Dapat
Okay lang ito. Tapos yung pag may basketball zero sa malalayo, pinahatid nila, hirap sila kasi may kutsisito, may ano.
Oh, wala.
Samantala pag kinutsi lang nila yan.
Ay, nako.
wala ka lagayan na ano.
Saglit lang.
Dapat doon, oh, dalawang ano, oh.
Ganda. Pag ano, yan.
Oh, maluwag, dalawang ano.
Oo nga.
Hindi masikip.
Eh, doon naghahanda na si Ellen doon.
Ano, hindi masikip.
Okay, meron yun. Malapit kasi sa tubig.
Malapit lang sa tubig. Doon, malayo.
Ay, <laughs> layo ba yan?
Wala pang sa...
<laughs> Kutsin ba?
Ha?
<laughs> Hindi ba tayo masasakay ng kutsi ko papunta sa tubig? Lapit-lapit niyan.
Ayan ba, dyan, oh.
<laughs> Dahil na sa bukid. Pagkalayo, bukid ka tumira. Yan mga kaabos, papuntang Bilbao yan. Ito papuntang ano, Plensia. Yan, mga kotse niya papuntang Plensia. Yung pababa naman papuntang Bilbao. Yan. Kaya sila papuntang Plensia yan sila. Kaya sa ano, sa Gitso, sa Arenas. Ano mga kaabos. Madali maluto yan pag ano na yung lahat, magbagal na lahat yan. Basta huwag mo lang sunugin yung karne dong.
Daddy Thomas.
Mira, mira, Iker.
Oh, set out.
Hola, Kaabos. Hola, hola, Kaabos Vlog.
Lakasan mo.
Ay kaya share, comment, y... ¿Qué más?
<laughs>
¿Eh? Adios.
Oh, mag-shout out kayo. Oh. <laughs> Mag-shout out kayo.
Shout out!
Ah.
Hi! Ka Abbus Vlog! Welcome to Ka Abbus Vlog! We are here in Umbi, Siyama Umbi.
Dito kayo mga kaabos. Sa Umbi.
Ang naman yata kung man ako si Biyernes, andyan si Madi.
Ayun ko, baka magkaparehas tayo ng vlog, no?
Huwag ka na mag-vlog. Bakit ka mag-vlog? Eh, channel mo itong binablog ko. <laughs>
Punta ka dun, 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 dun. Malayo.
Parehas malang day. Parehas lang eh.
Biyernes. Mo na maglakad pero magnesium nga. Inumin mo dalawang beses sa isang araw.
Ay, kanina,
Bagong maawir mga kaabos oh. Linis. Sama kasi ang timpo kayo ng umaga mga kaabos kasi umulan kayo ng madaling araw. Mag-uumaga, lakas ng ulan. Tapos ngayon lang lumabas ang araw. Ano na. Kasi oh, kita mo namang oras mga kaabos oh. Alas 6:30 na ng gabi. Pero maliwanag pang araw mga kaabos. Magdilim ito pagdating ng alas 9:30 o minus 15 pa alas 10, saka siya magdilim. Ngayon, walang, madalang lang ang tao nga <laughs> nag-ihaw-ihaw. Dito sa banda baba, kami lang. Kami lang. Ando sa taas, mayroon kasi marami kutsi doon sa taas eh. Kaya maraming bakante. Ano mga kaabos oh, dalawang lamesa bakante oh. Kasi masama kasi ang panahon. Ngayon lang hapon gumanda. Wala na ang ulan, wala ang dag-im. Kaya takot sila mag-ihaw-ihaw. Diyan sila nagkamali. Di nila akalain nga gaganda ang panahon ngayong hapon. Kaya yan. Malapit na maluto ang iba mga kaabos. Sibugan na ito. Gumawa kami ng kinilaw na isda. Ang kinilaw namin yung ano, yung tawag niyan, parang bangus, dorada, saka ano. Basta mga kaabos. Hindi naman masyadong marami kasi masama naman ano, magkilaw ng marami mga kaabos kasi ano na eh, paggabi na eh. Ito sa amin ano lang kasi di ano, pasyal lang sa amin. Papasyal lang kami dito. Nagdala ang anak ko si Marvin, pamilya niya ng ano, ihaw-ihaw, karne sa isda, sa manok, hotdog. Ayan.
Yan eh, isang apo ko lang, dalawang apo lang nandito sa akin. Yan oh, ito maliit. Kasi Alaika, yun lang kasama namin. Apo. Ay, nako.
Hello mga kaabos! Narito kami ngayon sa Unbi. Ayan, pumunta kami sa Gorlis noon, nung bago kami dating galing sa US. Wala nang ihaw-ihaw.
Dito na lang, nag-iisa na lang.
Andito na kami.
Sa Ongte.
Ngayon, ano, inimbitahan kami ni Marvin at saka ni Ellen na pumunta
Pangalan.
Kaya, sa summit talaga, kung dito pupunta dito, magdala lang talaga ng ihawan.
dito. Kaya nakarating kami ulit dito mga kaabos.
Meron akong ihawan doon pa, ang ganda.
Ayan.
Nakuha ko yun sa Barakas.
Ayan, sinamantala. Ayan, may luto na oh.
Magdala lang talaga tayo. Kapag pupunta ka dito na, ano, maganda ang panahon na, hindi, wala na tayong panahon dito dong.
Ngayon, ayan, nag-iihaw pa si ang aking anak na siyang anak ko na panganay sa lalaki, pero pangatlo siya mula sa panganay mga kaabos.
Wala tayong kailangan, dahil ihawan pa. Magdala na tayo ng sapin. Malaking lamisa. Sigurado talaga.
Ngayon
Magkaroon tayo ng lamisa kung may papunta ito ng umaga.
mga kaabos, ito,
Mahirapan.
Oo, magdala ng ano, mga gamit na.
ipapakita ko sa inyo ang lugar na ito.
Ang tilan na para walang ano.
Ayan. Medyo may kalayuan mula sa aming tirahan, pero kung may kotse kami nga service, bali dalawa lang kami pupunta dito kasi ang iba niya mga kapatid hindi nagkaisa lahat kasi may kanya-kanya silang schedule at may mga trabaho. Kaya yan mga kaabos, kami isa lang kami nga naimbitahan ni Ellen. Kaya bigla kami pumunta dito. Wala kaming bitbit, makikain lang kami sa kanila. Ayan. Eto mga kaabos.
¿Y qué más?
Ayan oh. Meron nang sumubok oh. Ayan.
¿Qué más?
Oh, tumikim-tikim na sila.
¿Qué más? Cuéntalo. Cuéntalo.
Ayan, may mga bitbit na Coca-Cola.
¿Qué más?
Ayan.
Y también metro.
Metro.
Ayan ang aking apong Iker.
¿En serio? Tanungin mo anong saan siya kahapon ba yun? Ma, tanungin mo saan siya kahapon.
Vas a tomar agua.
Yesterday, oh yesterday naman.
Where's it?
Voy a tomar agua ahora.
Saan ka kahapon?
¿Dónde está?
Ha?
Ayer daw.
Cuéntale, abuela.
Iker, ayer?
Cuéntalo, abuela.
Castro.
Castro. Anong ginawa mo sa Castro? Este apellido tu madre.
Sí, ha dicho.
¿Qué has hecho en Castro? Repítelo.
¿Qué has hecho?
Hindi pala Castro, Cruz pala.
Limpiar en una casa y en ir al parque.
Míralo el vídeo.
Aquí, en video. ¿Cómo?
¿Qué has hecho en Castro?
Limpiar en una casa.
<laughs>
Jugar en parque.
<laughs> Y luego?
He montado en autobús.
Muy bien.
Muy bien.
¿Qué tal daw? Guay, ¿no? Guay.
¿Y qué tal allí? ¿Qué tal allí?
¿Estabas cansado limpiando casa? No.
<laughs>
Pero mi hermano no me dejía
¿Por qué?
porque quería jugar ahí.
Oh.
¿Qué más? ¿Qué más? Nada más.
¿Qué más?
Le digo una palabra.
¿Qué palabra?
¿Cómo?
Eso, tonterías no, eh.
<laughs> Iker.
Tonterías. Míralo el video.
<laughs> Me.
¿Qué más?
¿Quieres agua?
Iker. Ayan. Andito kami sa aking apo.
Lipat tayo doon? Hindi mainit?
Lahat ng apo ko wala.
Okay. Lipat tayo doon.
Kami lang.
Aquí hay sombra, ama.
Bali dalawa lang.
Yeah.
Wala din si Tricia, ang panganay nila.
Quítate la sudadera.
Kami lang nandito. Special kami dito. At ngayon mga kaabos,
Arroz.
lalo na doon sa mga taga-Pilipinas nga aking mga kamag-anak, kapatid at pamangkin, mga kaibigan, ayan, ito kami, Mira. Mira, meron kami dito namin nagdesisyon na dito kami pumwesto kasi may malapit sa tubig. Ayan, hindi kami mag-alala kasi kahit saan may lagay ng kalat, basura. Huwag ka lang magkakalat kasi oh, doon mismo sa maihaw-ihaw, mayroon doon drum na nakalagay ang plastic di basura. Doon din sa kabila, lahat-lahat mga kaabos. Kaya kasalanan na napagalitan tayo dito kapag hindi tayo nag-ayos na ligpitin ang kalat. Kasi ito eh, tinuruan ka na nga nila na lahat ng kalat ay ilagay mismo sa basurahan. Ayan. Kasi magpasalamat nga tayo nga ang panggobyerno dito binigyan tayo ng ano, ng kasiyahan na ganito nga meron tayo mapuntahan, maglingaw-lingaw ba. Ayun, sa Bisaya, mga Cebuano, matuwa tayo nga meron pala tayong ganito dito. Kaya yun, kumo ang mga Espanyol ayaw nila yung halimbawa mag-ano tayo ng tuyo, mahilig tayo sa tuyo, papagana sa kain, yung mga maamoy, lalo na pusit. Sus, ayaw nila yung amoy. Kaya ang gagawin, kung gusto mong kumain ng ganon ihaw-ihaw, pumunta ka dito. Ihawin mo na dito at pagkatapos dalhin mo sa bahay. Wala kang kalaban. Ayun. Yun nandun yung mga basurahan na yun. Lagayan yun ng bote, asete, andun. Para, ano, para hindi ka mapagalitan, hindi ka mapagsabihan, hindi ka mamultahan. Doon ilagay mo. Kasi kumpleto naman sila dito. Eh tayo naman mga Pilipino, hindi naman tayo mga burara. Marunong naman tayo mahiya, mga kaabos. Eh doon sa kabila, Umabuso kasi, yung isang ihaw-ihaw doon sa Gorles, umabuso kasi ang mga ibang lahi. Hindi tayo yon, hindi tayo. Ang mga Pilipino. Kasi ang mga Pilipino marunong mahiya, marunong magligpit. Talagang ano tayo, maingat. Kaso nga lang mga kaabos, yung mga ibang lahi, hindi ko babanggitin kung anong mga lahi, basta ibang lahi, hindi marunong sila mag-ingat, kaya sila nagagalit. Yan mga kaabos, tingnan mo naman, oh. Ngayon kasi ay Lunes. Eh, ngayon nila sinadya nila ni Marvin kasi ngayon ata ang kanilang ano, day off. Kaya hindi <clears throat> nagkasama-sama lahat kasi may linggo ang day off, iba-iba ang ano. Eh kami sama-sama man lang kami kung sino yung mag-imbitar sa amin nga anak, bakit hindi? Oh. Kaya ngayon, inimbitahan kami. Kaya pumunta kami dito. Ayun oh, may mga kotse banda roon. Dito sa lugar na ito, malawak ito mga kaabos. Malawak. Ayun oh. Meron doon sa banda roon sa taas. Meron doon mga ganito katulad din dito, mga ihaw-ihaw. At saka minsan pag summer, punong-puno ito kasi meron din ditong magkaiba-iba. May naglalaro ng basketball. Lahat mga kaabos, punong-puno ito kasi ang lawak talaga nito mga kaabos sa totoo lang. Ayan. Doon sa kabila, ayaw ko nang kunan kasi isang araw, namasyal kami dito. Ang lamig. Ang lamig. Mga kaabos, may kwento ko. Hindi na ako pupunta doon sa banda roon. Kasi napuntahan namin, doon kami namasyal. Eh, maraming mga naglilinis. Tulad nito. Ito, hindi pa lahat-lahat nalinis. Ito, hindi pa. Meron pang ano, kulang na hindi pa lahat nalinisan. Kaya, kinukunan ko lang ito banda rito. Kasi habang nag-iihaw-ihaw pa si Marvin at saka yung asawa ko doon, nagkwentuhan sila. Ay ako naman, namasyal ako, sinamantala ko namang mamasyal dito para ipakita ko sa inyo rito ang napakagandang lugar. Ayan. Alam nyo mga kaabos, ngayon ay 6:45. Ika 26 ng Mayo. Ayun. Kaya, eto, 6:45 dito ng hapon. Magpagabi na, kaya lang maliwanag. Maliwanag mga kaabos.
Ito mga kaabos dito, ganyan. Kasi pag umulan, ayan, ang bundok ganyan. Siyempre, pag umulan, dadaloy dito yung tubig. Dito, mag-imbak ng tubig dito, ipon lahat. Ganun, doon, papunta roon. Kaya, ganito sila dito ka, ano, ganito sila dito ka alaga ng, ano, anong tawag dito, pasyalan. Kasi, hindi talaga magkaroon ng inundasyon yung baha. Kasi diretso doon, oh, doon, kanal na malaki. Hanggang doon, hanggang doon. Ayan, mga kaabos. Kinukunan ko talaga ito mga kaabos para malaman nyo nga napakalaki ng pasyalan dito. Ginawa talaga ito sa gobyerno para ang mga taong nagtatrabaho, hindi lamang trabaho ng trabaho. Pagdating ng day off, pwede silang mamasyal dito, ang kanilang pamipamilya, dito sa mga puno kasi sa simoy ng hangin. Ang sarap mga kaabos sa pakiramdam. Kahit man lang maimbas ng konti ang ating mga problema, magkaroon man lang tayo ng panahon sa ating mga pamipamilya, maging masaya na tayo mga kaabos. Tulad namin na mga tumatanda na, ayun, kailangan naman namin na magdisprutar kumbaga sa aming mga sarili. Hindi kay buong trabaho na lang ng trabaho kasi tumanda na lang kami sa pananarabaho mga kaabos. Kaya yun, papasalamat ako sa Panginoon. Lalong-lalo na sa kaming dalawa ni Kaabos kahit meron nang nararamdaman. Siyempre, nais pa rin namin na mabuhay, madugtungan pa rin yung aming buhay kasi gusto pa namin makasama namin ang aming mga apo, lahat-lahat, mga anak. Ayun, at saka, ang wish ko sa aking mga anak, lahat-lahat ng aking mga anak, ayoko nga sila ay naghihirap. Ayun, masayang masaya ako nga nakikita ko sila na masinop, masipag sa pagtatrabaho para sila mabuhay at mabigyan nila ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Ayan mga kabos, shout out nga pala sa aking mga pamangkin, kay Ran, kay Ria, kay Ranali. Ayun, si Rialin. Shout out Isel. Ayun, napaka-sweet pa naman yung aking ano na yan.
Manugang, isil. Sobra. Ayun, shout out sa lahat ng aming mga kaibigan. Hindi ko na iisa-isahin. Basta't kumusta na lang sa ating lahat. At lagi na lang tayo mag-iingat kung saan man tayo naroon. Kumusta, kumusta. At kung sino man ang may birthday, binabati ko kayo. Happy, happy birthday, lalong-lalo na sa araw na ito. Ang mga na-birthday. Happy, happy birthday. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. Kwento ko sa inyo, mga kaabos. Ayan, oh. Yung dalawang nakaparking dyan na sasakyan. Yan, sa puno na yan. Ay, sa aking anak na panganay sa lalaki, Marvin. Ito, nakaparking dito. Ayun, sila lang mag-anak. Palta nga, wala nga dito si Tricia eh. Ewan ko kung bakit nakapag-desisyon sila nga mag-ano dito, mag-ihaw-ihaw. Ngayon, ito naman nandito. Kami naman dito ang sakay dito. Ako, si Karen, si Laika, saka si Kaabos. Ito naman, Abelo yan, si Abelo. Ito naman, si Marvin, si Iker, at saka si Ellen, at saka yung mga gamit. Yon. Kaya ito, nag-ikot ako kasi itong ano na to, hawak ito ni Kaabos. Inapasarap ang kwentuhan nila, kaya ako, sabi ko, akin na nga yan at ako ang magkwekwento sa ating mga silent viewers, ang ating mga followers. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo. Sana hindi nyo kami pagsawaan. Kasi matanda na kami, di ba? Huwag naman kayo magsasawa sa mga matatanda. Matuwa naman kayo sa aming mga pinapakita sa inyo, mga kaabos. Kaya, kasi tuwan-tuwa kami pag nakikita namin na nariyan kayo, nakasubaybay, mga kaabos. Ay, Panginoon. Ito, tumatawid-tawid ako dito. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Wep! Pahinga na muna, mamaya naman ulit. Ayan o, si Ellen, maghuhugas na ng plato. Papakita ko sa inyo kung pag natapos na lahat, kainan na yun. Magbubukas siya ng tubig. Ramel, ayan o, shout out Ramel. Ayan, makikita mo si Ellen naghuhugas ng plato. Ayan. Tapos, kakain kami dyan. Ayun. Ingat kayo palagi lahat dyan. Liklik, pasensya na. Doon sa sinabi mo. Wala talaga ako kasi wala kaming trabaho. Nagbabayad ako sa aming pamasahe.
At yung ninakaw sa akin nung ano, nagbabayad din ako, pero okay lang. Kasi <clears throat> siguro mas higit pa siyang nangangailangan sa akin. Kaya wala na. Pero nais ko lang ipaalala sa inyo nga kahit anong ihiling mo sa akin, lalo na ikaw, Liklik, sinasabi ko ang totoo. <clears throat> Ito si kuya mo, nagpapagaling pa. At ay lumaki daw yung ano niya, prostate ba yun? Sus marisip, akala ko nakaligtas kami doon sa ang 16% nga bumaba na, naging 19. Akala ko ay matuwa na ako dahil tumaas ang porsyento ng kanyang kidney. Yung 16 naging 19. Kasi dahil sa pag-iingat, sus, meron pa pala ibang balita, Panginoon, na lumalaki daw yung bukol sa prostate. Ah, Diyos ko, yung uric acid. Kaya so, doble-doble ang pag-iingat. Ayun. Eh, hindi niya makain yung gulay na sinasabi ng mediko, ng doktor na kailangan wala na, tabang na, wala na lahat lasa. Ang ginagawa ko, bumili kami ng ano, pandurog, dinudurog na lang namin para anuhin na lang niya kasi ayaw niya lasapin na o nguyain yung gulay kasi nasusuka daw siya pag wala daw lasa. Ayun, kaya sinusunod ko na lang kung anong gusto niya. Ayan, mga kaabos. Ito, tukay ito ni Kaabos pero ginawa ko para makatulong sa ano kasi kaya kaming hawak ng cellphone. Ayan, mga kaabos, malapit na kaming kumain.
Kumain na nga sila.
Ayan, oh, sus marisip, ang daming lugi pa ba itong taga-ihaw ay?
Kumain ka na doon. Ano?
Kawawa naman ang aking anak ko.
Okay lang yan. Basta mag ano lang, subscribe, like, and comment.
<laughs> Thank you.
Share the video.
<laughs> Tingnan mo naman, oh. Ang purma, oy, grabe. Super, super. Nagagalit nga ako dyan sa mga tato-tato na yan. <laughs> Eh, ginusto niya eh. Ay, nako. Boy, no. Ayan talaga ang mga batanon.
Mga modern na ano yan.
Mga moderno.
Moderno na yan.
Tayo, kumakain na sila, oh.
Ano?
Eh, sus.
So, kumain na kayo. So, luto na to.
Ayan. Ayan, mga kaabos. Boy, no. Eto na. Umpisahan na namin ang pagnguya. Sarap. Siyempre. Ayan, oh. Uy. Dapat nagdala pala ako ng bino.
Santo.
Hmm?
Isda.
Ayan mga kaabos, oh.
Ang sarap na pagkatimpla ni Eli nito.
Ayan oh, kanin yan. Ayan, mga kaabos. Shout out Balakdit. Aya. Ay nako, ang anak kong gwapa. Ay, dito kami oh. Nagkakasiyahan kami kumain. Mark, yung aking mga kumare dyan, yung aming mga ano dyan sa Amerika. Mga kaabos. Kinukumusta ko kayong lahat. Ayan. Yung aking mga kumpare, mga anak niya dyan sa ano. Kumusta kayong lahat? Eto kami. Nagkaisa.
Está jugando.
Ya me sobró.
Vlog oh, sa mga vlogger.
Ayan mga kaabos, oh.
Sus, pagwilik ay <laughs> kaon, pagwilik ang singot eh.
Meron kami dito mga bagong dating,
Wala nga naman talaga, kawawa talaga eh.
Pati yung ice cream, natagigis.
Nag-ihaw-ihaw din sila, oh. Kahit ano na dito, 7:45 na ng gabi.
Grabe. Porque inita na sa atin ngayon eh.
Gabi pero ano pa, tingnan mo naman ang araw mga kaabos, oh.
Sobra na kainit na sa ating Pilipinas. Grabe.
Mataas pa. Ayan mga kaabos.
Wow, video mo sa kapo sa ano, may pulos ni Mango na napapalitan.
<laughs> Ayan mga kaabos, oh. Nag-ihaw-ihaw. Yan, isang grupo. Doon.